Sino yung mga nandoon na nakikipagdigma? Yung unang digmaang pangdaigdig, kung magulo talaga ang Muslim. Ha? May Muslim ba? Yung pangalawang digmaan, may ba Muslim? Oh, hindi man pala Muslim magugulo. Sino ngayon ang nanggugulo? At sino ang ginugulo? Sa Mindanao, pupunta kayo. Kaninong lugar yon? Kahit itong tinatapakan natin. Punta tayo sa history. Dumating yung mga ninuno ng mga nagsasabing sila ay mga Katoliko. Pasintabi po ha. Nagsasabi ng totoo. History ito. Tutulan nyo kasi alam kayo ng history. Oo, i-correct nyo ako kung mali po ako. Ganito. Dumating dito ang mga dayuhang Kastila. Sino ang mga namumuno sa lugar ng Maynila, sa Mindanao, sa Visayas, hanggang doon sa norte ng Maynila? Kita nyo? Sila Lapu-Lapu, na po, nandito po sa Pilipinas, nandun sa Visayas. Diba? History. Dumating sila Magellan. Anong dala-dala ni Magellan? Nila Magellan. Anong kasama nila? Mga ano? Mga praile. Mga pare, di ba? Anong dala-dala nila armas? Kanyon, barel, bayoneta, espada, krus. Ano pa? Ha? Biblia. Anong ginawa nila sa Pilipinas? Ha? Binomba nila to. Sinakop nila, pinagbabaril, pinagpapatay nila, minasakar nila yung mga tao rito sa Pilipinas. Kaya nga, kawawa yung mga naunang ninuno natin na nandito, pinagtanggol nila ang bayang ito. Ha? Yung pananampalataya ng Katoliko galing yan sa mga Espanyol, hindi sa atin yan. Daladayan ng mga Kastila, dumating sila sa Pilipinas. Kailan? March 16, 15, 21. Kinakanta nga ni Yoyo eh. Di ba? Sino ngayon ang magugulo? Napupunta rito? Sino sinakop dito? Sino pinatay dito? Kung totoo sa magulo. Di ba? Sabihin natin sa Maynila. Itong Maynila, sino namumuno rito? Si Ras Sulaiman. Kaya tanggal nila yung pangalan ni Ras Sulaiman. Ayan, oh. Mabubuking eh. Malalaman nila ang history pala. Ang unang namumuno at huling naging hari sa Maynila, ito, si Ras Sulaiman. Di ba? Nakita mo, si Atienza, pinayos niya yung rebulto doon. Nagpatayo siya ng Ras Sulaiman Park. Kasi bakit nalaman niya, naungkat niya? Ito ay history pala ng Maynila. Ang tunay na mga ninuno at nakipaglaban sa mga Kastila, yung mga Muslim. Kita niyo sa Bangko sa Itundo, ano nangyari? Nakita niyo, itong pag-aari ng mga Muslim, hindi pag-aari ng mga Kastila, itong buong Pilipinas. Tandaan po natin. Ibalik natin sa history sa una, dumating lang dito ang mga Kastila. Ang dala-dala nila ay Biblia, kanyon, espada, baril, espada, at krus. Para ano? Para sakupin ang Pilipinas. Oh. Nakita nyo? Sino ang magugulo na pumunta rito? Mga Muslim ba? Sila ang pumunta rito para guluhin ang mga Muslim na pinuno natin dito. Nakita nyo?
Ang Pilipinas, hindi pangalang Pilipinas po ito. Nung dumating na si Carlos Legazpi, sakalang tinawag ito nung nasakop nila ang Bicol, kaya may tinawag na Legazpi Albay. Napunta sila ng Maynila, pinatay nila sa Bangkusay ang ating pinuno dito sa Maynila. Kaya simula noon, dahil sa pagpupugay para sa kanyang hari na Espanyol, sino? Si Haring Felipe. Si Philip, bilang isang pagpupugay sa kanya, ipinangalan ang Pilipinas sa pangalan ni Philip. Ha? Oo, Pilipinas. O yun. Oo. Ito ngayon ang naging pangalan. Pero bago pa dumating dito, ano pangalan ng Pilipinas? Anong pangalan ng Pilipinas bago dumating ang mga Kastila? Ano po? Ha? Anong ibig sabihin yun? Ha? Malayang bayan. Bakit hindi pa tayo sinasakop? Tayo ay mga dugong bughaw. Di ba may kanta nga si Lani Misalucha, di ba? Ako ay Pilipino, ang dugo'y maharlika. Amen! Praise the Lord. <laughs> O, di ba? Mali, tama. O, kita nyo? Tayo ay mga dugong bughaw. Kayo ay Maharlikano. Ang mga kababaihan ay Maharlikana. Dugong bughaw tayo. Di ba? Ito ang history ng Pilipinas. Kita nyo, bakit nagkakaroon ng gulo sa iba-ibang lugar? Sino pumupunta ron? Lugar ng mga Muslim yun. Lugar ba ng mga Kristiyano yun doon? Mag-isip lang tayo mga kababayan. Hindi tayo nag-ano dito. Hindi natin sinasama emosyon natin. Sa Mindanao, bakit nagpupunta sila doon? Anong ginagawa nila ron? Lugar ba ng mga Muslim yun o lugar ng mga Kristiyano? Oh. O, kita nyo? Marami ng digmaan ang naganap sa Mindanao. Di ba? Bakit nagkakaroon ng digmaan doon? Pagka may mga sundalo doon, nagkakaroon ng digmaan. Tanggalin mo yung mga sundalo ron, magkakaroon ba ng digmaan? Wala, kasi walang maglalaban. Di ba? Ganun yung mga kababayan. Itong Pilipinas ay pag-aari ng Muslim. Hindi ito pag-aari ng kahit na sino man. Actually, meron pa tayong pinag-aralan eh. Kausap natin isang NBI attorney. Na itong Pilipinas na to, kahit sa Google, makikita natin. Protocol 01-4, ang nagmamay-ari ng Pilipinas ay pamilya ng mga Muslim. Lahi ni Ra Sulaiman. Lahi ni Lapu-Lapu. Oh.
Nung, alam mo yun, naging attorney pa nila, sino? Si Ramos. Ngayon, isang attorney pa nabubuhay, sino? Si Abu Hadasa. Puntahan nyo. Nasa kanya lahat ng mga katibayan. Isang attorney na alam nila ang bansang Pilipinas, ito ay pag-aari ng mga Muslim. Kaya ang kahit na sino man dito, walang titulo. Simula nung naipahayag, naamyendahan ang Protocol 01-4. Walang kahit na sino mang may titulo sa Pilipinas maliban sa nagmamay-ari ng lahi ni Raha Sulaiman at lahi ni Lapu-Lapu. Ayan. Kaya tingnan nyo mga kababayan po natin, sino ang nanggugulo. Kita nyo, sabi nila, sa buong mundo, sabihin natin, si Bin Laden daw ang nagpasabog, mga Muslim daw nagpasabog sa World Trade. Pero ngayon, lumalabas, tingnan nyo, sa pag-aaral ngayon, lumalabas, ang may pakana po doon, yung mga Hudyo, si Bush mismo. Inside job. Kasi sa pag-aaral nyo, makikita po natin, kung Muslim po ang nagpasabog doon, aba eh, saan po makikita sabihin sa Quran na po pwedeng pumatay ng mga inosente na mga tao na pinag-uutos ng Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wala. Sabi nga ng Allah eh, kapag ikaw ay pumatay ng isang inosenteng tao, parang pinatay mo lahat ng mga tao, pati nanay mo, pati tatay mo, pati kapatid mo, parang pinatay mo siya. Kapag inosente ang napatay mo. Pero kapag nagligtas ka ng isang may buhay, parang iniligtas mo yung magulang mo, yung tatay mo, kamag-anak mo, lahat ng mga tao. Yan ang turo sa Islam. Kaya pag pumatay ka ng hindi makatarungan, tapos ka magbabayad ka sa kabilang buhay. Bawal sa Islam yung suicide bomber. Bawal kang pumatay, hindi makatarungan. O sabihin natin, pinapahintulot ang pagpatay pero makatarungan niya. Pinatay mo yung kamag-anak ko, papahintulot na ikaw ay patayin din. Nagnakaw ka, putulin ang kamay mo. Diba? So itong batas na umiiral na ito ay mula sa Diyos, na makatarungan. So, ito po, sa Islam, sabi nila, mga Muslim, magugulo talaga. Pumapatay, ha? Pumupugot ng ulo, tapos dadagdagan pa nila, sabi na, ang mga Muslim nagtitinda ng gold na DVD. Ang mga Muslim, namumugot. Ang mga Muslim, mga hurumentado talaga. O, ang tanong naman po, ganito mga kababayan. Bakit wala bang Kristiyano na pumapatay? Di ba balita nga eh? Anong balita? Isang balita, isang karton na dumating. Anong nangyari doon sa karton? Binuksan nila katawan ng tao. Walang ulo, walang paa. Yung ulo natagpuan nila sa Bulacan. Yung karton, nakita nila sa Antipolo. Yung ibang parte ng katawan, kinalat nila, tinanggal nila ng ulo, chinap-chop nila. Oh. Wala bang gumagawa nun? Hindi Muslim ang gumawa nun, mga kababayan.
So ibig sabihin, hindi lang Muslim ang gumagawa nito. May nakikita tayo, sige, okay. Sisigaw pa ng Allahu Akbar. Pero ang totoo nun, gaano katotoo? Katulad ito, magsuot ka lang ng ganito, alam mo na kagad, Allahu Akbar. Habang pumupugot ka. Gaano katotoo? Kasi sa internet, nakita mo, maraming mga gawa-gawa dyan na para sirain ng mga Muslim. O sabihin nyo, may mga Muslim titinda ng DVD. Totoo o hindi? Totoo! Mga bold. Kaya sabihin natin totoo, pero ang tanong doon, nabibiktima lamang yung mga kapatid namin. Pero sino yung beda sa loob ng bold, ng DVD? Muslim ba o Kristiyano? Oh, kita nyo? Nabibiktima lamang ang kapatid namin Muslim nagtitinda ng DVD. Pero sino yung bida sa bold? Sino yung gumagawa nun? Kristiyano ba o Muslim? Oh, kita nyo? Di ba? Yun na nga. Kasi huwag natin sabihin, nagninegosyo lang yung mga kapatid namin. Kung wala yung gumagawa ng bold na yan, walang negosyo yung mga yan, ganyan. Oh. Kaya ganun yan mga kababayan, hindi Muslim ang magugulo. Kasi ang Islam nga, mga Muslim nga eh, kahit saan kayo magkita-kita, salamu alaikum, sumaiyo ang kapayapaan, ganun. Lahat, palaging nga, kapayapaan, kapayapaan. Sumainyo ang kapayapaan, ang pagpapalawak ng Allah. Itong ginagawa namin dito. Kaya kami nandito para magkasundo-sundo tayo. Yung mga harang sa pagitan natin, Kristiyano at Muslim, alisin natin yun. Oh, ito yung ginagawa po namin. Para na sa ganun, magsama-sama tayo. Kasi ang turo sa Quran, yung mga nagsasabing sila ay Kristiyano, tagasunod ni Jesus Christ, sila yung malapit sa puso namin bilang isang Muslim. Nakasulat sa Quran. Oh, kaya tingnan mo yung Quran, kung titignan mo, babasahin mo, kung meron kang Quran, kung wala ka, bibigyan kita ng Quran. Napakaganda. I-try mong basahin yun. Yung Quran, nandun yung chapter Maria. Sa Biblia, wala. Wala ka makikita ng chapter Maria. Yung Ebanghelyo ni Jesus Christ, nandun sa banal na Quran. Kompleto lahat, pati lola niya at saka lola niya. Sa Biblia, wala yung lola at saka lola niya eh. Wala doon. Saan napunta? Oh. Oh, di ba? Kita mo sa Quran eh. Allahu Akbar. Kompleto. Kasi bakit? Bilang pagmamahal namin, hindi kami magiging tunay na Muslim kapag hindi namin mahalin, sundin si Jesus Christ alayhi salam at yung kanyang nanay. Kita mo, nagpapare ka kamo. Siyempre may pare, may madre. Yung madre, di ba? Kita mo, nagsusot. Nakita mo yung mga kapatid natin, masya Allah. Kamukha sila ni Maria na nagtatalukbong. Kita nyo? Kasi ganyan, yan ay isang kagalang-galang. Ha? Ito ay isang respeto sa kanyang sarili. Kung wala kang respeto sa sarili mo, ganun, nilaladlad mo. Balat na balat. Kasi wala ka ng saplot. Yung mga kapatid natin nakikita, balot na balot. Sila naman ay balat na balat kasi wala na eh. Kitang-kita na lahat.
So, bilang pagmamahal kay Jesus Christ, kay Virgin Mary, sa pamilya niya, ginagawa ito ng mga Muslim. Ultimo pagdarasal ni Jesus Christ sa Biblia, Mateo 26:39, pagkalayo ng konti, siya'y nagpatira pa at nanalangin sa Diyos. Ginagawa ng mga Muslim, ultimo pag-aayuno niya. Nag-aayuno ng mga Muslim. 40 days and 40 nights, nag-ayuno si Jesus Christ, Mateo 4. O itong darating na naman na May Ramadan, inshallah, abutin tayo ng Allah, magsasagawa na naman tayo taon-taon itong Ramadan, ginagaya namin ang ginawa ng mga sugot mga propeta, lalo lalo si Jesus Christ. Oh, si Jesus Christ nagtuturo, isa lang ang Diyos. Kaya kami mga Muslim, kung sino yung Diyos ni Jesus Christ, yun ang sinasamba namin. Hindi yung rebulto, hindi si Jesus Christ, kundi yung Diyos mismo ni Jesus Christ na sinasamba ni Jesus Christ, yun ang sinasamba ng mga Muslim na tinatawag na Allah. Yan.